Hey guys, it's Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan niyo naman ako for today's video with my pamangkin. Sa kalagitnaan pa nga lang ng daan ay nagrereklamo na itong aking pamangkin na pagod na siya kaya binuhat ko na muna. <laughs> Ito nga yung mga araw na pupunta kami sa court ng barangay at maibibigay na ayuda na food packs para sa mga pamilya at mga kabataan bago mag New Year. O diba, kakarating ko lang, nakapila agad. <laughs> Medyo late na nga akong dumating at may mga gawain pa sa bahay na kailangan kong tapusin bago pumunta dito. Pero kita nyo naman po, mabilis akong nakapila.
Kaya yung mga nakasunod sa akin, pasensya na kayo. <laughs>
'Di ba? Nakapapicture ako kay SK Kagawad. <laughs> Thank you po sa blessings. Nandito din pala yung isa sa mga pinsan ko na former classmate ko nung senior high at batchmate ko ngayong college. Kumusta na? <laughs> Abay, hindi ko rin po ipapahuli ang dalawang tita ko. At itong isa sa mga pinsan ko, yung naka-white. <laughs> Shout out po sa inyo. Medyo malayo-layo nga po ang nilalakad nila para lang makapunta dito. Napakaputik pa naman sa ibang daanan. Shout out din po sa isa sa mga kagawad ng aming barangay. May mga agawan nga ng candies at mga tabo sa ulam, mga guys. Pati nga ako ay napasama na rin. <laughs> Muntik na nga, pati nga ang cellphone ko ay madadamay na sa agawan. <laughs> Nagpakahirap pa ba naman akong tumalon pero isang cream stick lang naman pala yung naagaw ko. <laughs> Binuhat ko na nga muna po itong pamangkin ko at baka mapasama pa sa mga agawan. Hindi na din po mawawala ang mga sayawan ng mga senior citizen. Shout out pala dito kay SK Kagawad, kaibigan, kapitbahay, anak ni Ninong, kabarangay.
Ano pa?
<laughs> Shout out din pala dito kay Chairman.
Ano, Chairman? Okay pa ba? <laughs>
Meron din po pala silang pa-assembly kanina nung di pa ako dumarating. Hindi na rin po mawawala ang pa-bring me ng ating mga barangay officials. Isa nga sa mga sinabi na bring me underwear, alangan tanggalin pa yon. <laughs> Sumunod ay medyas. Kaso nasakto bagong tanggal sa paa kaya nangamoy yon. <laughs> Pero mas nakakatawa po yung bring me pustiso. <laughs> Ito din po ang trip to Jerusalem na palaro ng mga SK officials sa mga kabataan. Sumali din po pala ako dyan. Kaya lang po nakakalito palang umikot-ikot habang sumasayaw. Yung unang stop nga ng music at pag-upo, ako agad yung unang na-out.
Pasensya na po kayo kung mas mabibigat po yung puwet nila kaysa sa akin. <laughs>
Bawi na lang po next life. <laughs> Sa mga oras na yan ay pauwi na din po kami mga guys at tapos na yung event. Nadaanan nga din po namin dyan mga guys ang ilan sa aming mga kabarangay. Shout out po sa inyo. Maglalakad lang pala kami ngayon mga guys pauwi sa bahay. Share ko lang. <laughs> Napahinto nga muna po kami dito sa tindahan ng shake at gustong bumili ng aking pamangkin. Abay, isama niyo na rin po ako sa pagbili para everybody happy. <laughs> Kung makikita niyo po mga guys sa background sa aking likuran, makikita po ninyo na grabe yung putik na dinaraanan namin ngayon. Resulta po yan ng laging pag-ulan, laging dinaraanan ng mga kalabaw, mga motor, at syempre mga tao din. <laughs> Pati nga ako ay napashake na din.
Shake, body body dancing, shake, body body dancing. Ay, parang kanta yon.
<laughs> Isa nga sa maganda at masayang gawin dito sa aming barangay ay ang paglalakad-lakad habang nagkwekwentuhan, este chismisan pala. <laughs> Siyempre po, mas nakaka-enjoy kung marami kayo nagsasama-samang naglalakad. O di ba, linagpasan lang kami ni Chairman. <laughs> Napahinto nga muna po niyan si Chairman para sunduin at ihatid ang aming barangay captain at ang kapatid nito pauwi sa kanilang bahay. Well, sa mga oras po na yan ay kami-kami na lang po ang magkakasama. Pero okay lang naman po at marami pa naman kami. <laughs> Karamihan nga po sa mga kasama ko ngayon ay aming mga kapitbahay. Sa mga nakiki-update po, makikita nyo po sa background sa aking likuran ang development ng ginagawang National Highway dito sa aming barangay. Maganda at mas malawak na yung kalsada ngayon. Enjoy na enjoy na nga itong pamangkin ko sa paglalakad dito.
Ano, kaya pa ba?
<laughs> Parang napi-feel ko na parang nasistress na itong kapatid ko kalalakad. Try mo tumakbo para makabilis ka makarating sa bahay. <laughs> Salamat po sa mga nagbigay ng food packs at sa mga nag-sponsored na din po. Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!